What's up, what's up guys, mga kawasak. Good morning, si morning sir. So yun nga guys, uh, kalabas ko lang ng trabaho, pero nagyaya yung tropa ko si Jace, maghabol kami ngayon sa Bloodshot. Subok tayo. Adik talaga, no? <laughs> So yun nga, na kain na kain tayo kasi gutom. Galing ako ng tayo tayo nito. Maghingi lang ako mamaya dun. Ay la, sorry. <clears throat> Pag wala akong tubig, uwi na ako. <clears throat> Ang dami nila dun, oh. Ala. Tingnan natin.
Meron na yan. Kung wala te, bukya latte. <laughs> Ngayon, ako kapon. Tambok ng kay Chito na yun, no? Sabi ko parang bilog naman ito, parang talakitok style. Baka matanda na yun. Baka pag lumalaki. <clears throat>
Kang isayaw ng mabagal. Yun alam ko lang hindi ko kaya buhay nang wala ka. Kahit saan man tayo magpunta, di na magkikita.
Ayun. Dito ang mga tropa.
Gusto ko sa'kin ikaw. Pangako sa iyo, hindi ko na mag-iisa. Mahalin ka, wala nang iba. Ikaw lang ang aking
Kahapon, maganda ka ng sugatan kahapon. Ito burat. Medyo sila eh.
May huli na, sir?
Ba? Mga hawk.
Ha?
Ba, mga hawk.
May huli na? Para oh. Ah, may naga, ano daw. May naka, ano dyan oh.
Eh, eh, ano, balwa, ilan na, hindi. Mga tinangali tayo.
Galing pa ako trabaho eh.
Kumain na.
Sagabal nga yung trabaho.
Kahagis na.
Hmm.
Oo, kasi kahapon, tanghali
Saan yung may current dito man? Marami yata sa dito. Yun. Friday kasi ngayon, kaya ang dami pala tao. Ah, yun oh, sir. Kumusta, sir? Yung uli?
Espada.
Nakagat? Kahit ako din nung karang araw, puro espada din ang ano ko, gabi pa.
May nakita kong isang lalaki, di ko malimutan ang kanyang imahe.
Tayo be.
Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapakali. Ikaw na lang ang katabi buong gabi. O pwede tayo magbabaga-baga na lamig, o magdamag na hindi buong gabi. Sarap kasi ng tama kahit na mali. Meron akong tinatago, di ko lang maamin.
Red head ka, di ba? Ako red body, oh. Red body.
Pag pagdating kasi sa'yo ako'y mahiyain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako, sobrang lakas mo kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo. Baka pwede ka na mapasakin kung gusto mo sa piling ko.
Baby, pauwi na ako.
Tell me if you want me, baby. Tell me if you want me, if you want me, if you want me, baby.
Baby, pauwi na ako. I just want your body, baby, lika na. Di na ako galit, baby, uwi ka na. Hinihintay kita dito kanina pa. I just want your body, na na na.
Sa kabila.
Pinaka gwapo na binata sa aking mata.
Yan nga guys, may hangin dito.
Pinaka maganda na dalaga sa
<clears throat>
yeah. Parang N B ang kanyang katawan.
Iganimar!
Sarap mong titigan, rosas ka ba?
Kumusta?
Kasi sa spaceship isasakay kita.
Parang tiningnan kanyang katawan. Ang sarap mong titigan.
Ayun, kawasak, may mayuli yung tropa natin. Isa. So may may content na tayo, kahit isang piraso lang. <laughs> Kaso hindi nakuha na na action.
Nakakita rin pag-alon?
Kaya nga eh.
Nag-ano lang sila.
Nilabasan. Yan lang yung si Tropang Jason yung nakahuli sa atin. Isa. Isa mali. May, may medyo may size na rin. Pwede na pang tinula, <laughs> pang tula yan. <laughs> Woo! Pauwi na kami, pauwi na. Uwi na, uwi na. Woo! Ayoko na. Init na. Hinga ako. Hindi pa ang right time.
Di ko mapigilan na lingunin. Chick na malupit.